Ngayon naman ay makakapanayam natin ang si Jelmond na isa na namang certified public accountant turned into certified world champion ang makakasama natin ngayong umaga. Kaya naman good morning at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Jelmond Ragudo.
Good morning, Sir Bien. Good morning po.
So, Mike, Jelmond, unang-una, no, congratulations sa pagiging world champion mo, no.
Good morning, Sir Bien. Good morning po.
Paano mo pinaghandaan yung WCOPA?
Sa totoo lang po, naging mahirap po yung preparation ko kasi hindi po ako kontesero. First contest ko po itong WCOPA. And hindi rin po ako professionally nagpo-perform. Siguro po, naging preparation ko po is nag-training po talaga ako. Nag-extra effort po ako, nag-voice lessons po ako, nagpaturo po ako sa mga friends kong singers para po may ma-improve sa akin. At the same time po, ano lang po, tiwala po sa sarili.
Tiwala sa sarili.
Kasi yun lang po yung pinaka-importanteng dapat meron tayo bilang tao at hindi lang po bilang singer.
Okay, tiwala sa sarili, mga ka-RSP. So ano yung genre mo, Jelmond?
Ano po, balladeer po ako, sir.
Ballad.
And marunong din po ako magkonti ng classical. And well, in fact po, ang napanalunan ko po sa WCOPA is opera and original works. So, nanalo po ako sa least expected genres ko po. <laughs> Doon ako nanalo, sir.
So sino yung iniidolo mo o inspirasyon mo sa pagkanta?
Locally, sir, ang idols ko po ay sila Gary V and sila Sir Erik Santos. And sa international po, si Bruno Mars.
Si Bruno Mars. At balita namin, Jelmond, ikaw ay certified public accountant. Wow! Turned into world champion.
Yes, sir.
So, mahirap ba pagsabayin yung singing career sa pagiging isang CPA?
Super hirap, sir, kasi hindi lang po yung oras yung binabalanse mo, sir, pati yung sarili mo, sir, yung pagod mo and so on. And super hirap po, but kagaya nga po, di ba yung accounting, may balancing po. So siguro na-balance ko <laughs> naman po siya, sir. And siguro hindi ko po siya nagawa all alone. I have my friends and family with me po, kaya po nagawa ko po siya.
Oo, malaking bagay din kasi yung suporta ng pamilya, ng kaibigan, ng mahal sa buhay, no?
Yes po.
So, Jelmond, ano yung mensahe mo, especially doon sa mga kabataan na walang tiwala sa sarili, na i-achieve din nila yung kanilang mga pangarap sa buhay?
Syempre po, cliche man po pakinggan, pero always give your best and tiwala po kayo sa sarili. And pag-pray lang din po natin yung mga goals and dreams natin po in life.
Alright, so maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin, Jelmond Ragudo.